Hello guys! Dinner tayo. Hamburger. Big Tasty. Kumain na ako. <laughs> Kumain. Nakagat ko na pala. Walang spoon nandun sa kama. Tsaka meron my favorite apple pie. Diba? Tara kain. Tara kain. Sarap. Ang laki naman eh. Parang hindi ko siya maubos. May nuggets pa to, naubos ko na. Kalimutan ko mag-video kasi. Bahala na kayo. Basta. Basta kakain ako.
Busog ako eh. Ang laki kasi, grabe naman to. <laughs> Kala ko kasi ang liit lang, laki pala. Pero masarap siya. Busog ako eh. Mamaya ulit. Ayoko. Tanggalin ko lang to. Ayoko nito. Busog ako eh. Ay wala man may nag-live. Kain na lang tayo. Sisi ka mami kasi hindi nag-live. Yan, mega love shout out sa inyo lahat guys nyo. Thank you so much for watching. <clears throat> Salamat gid sa inyo paglantaw sang akon nga video ha. Salamat gid sa walang sawa na suporta ha. Ang sarap naman ito ha. Kanamit gid tana sang burger ng McDo.
Super busog na ako ba? Mamaya ko naman to kainin. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya ubusin. Hindi ko na kaya ubusin ni ah. Kay sobra man kadako ni siya. Karon naman. Ayan. Busog ako. Ayun, thank you so much sa McDonald's. Okay, nabusog na ako. May 1/4 ba ako? 1/4. 1/3. Mamaya. Midnight snack. Ayan, thank you so much sa inyong lahat. Maraming salamat sa panonood. Kay Mercedes, I love you. I love you all, guys. Bye. Hindi ako nakakanta kay wala man nag-live. Kanta pa sana ako na. May kakantahin pa sana ako eh. Nag-practice ako ng 2 nights tapos walang nag-live. Kakanta, kalayo is a fire. Ganun dapat kantahin ko. Lubi is coconut. Tubig is a water na panghugas sa hubag na lalat. Cool down. Bye. Love you all.